Hi guys! May dala ko. Galing ako sa kabila, sa kuya ko, sa mga kapatid ko sa Mount Era. Eh si Manong G C, galing yan dun sa Cagayan. Ngayon, ah, nagluto siya. May dala siyang pansit pala, no? Pansit na yung mga Mickey. Oo, yan, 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 ganyan na pansit. Gawa yan ng Cagayan. Ngayon, nagluto siya. Siyempre, nandito na siya sa ano, ah, nagluto na siya. Sabi niya, sige, kuha na lang kayo doon. Inano niya. Ayan. <laughs> Nag-ano siya sa G C. Yan, sabi niya, meron, meron doon pansit. Magsipagkuha na kayo doon. Ito na, ito na siya. Oh. Hindi ko alam kung ano ang pansit ng Cagayan, ano. Ewan ko ano, basta pansit ng Cagayan. Hindi ko alam kung anong pansit na yon. Nakalimutan ko. Oh, oh, diba? Yan. Masarap kasi magluto yon yung kuya ko. Basta mga lalaki, masarap magluto. Yan. Yan. <laughs> Ang sarap kasi. Ang sarap kapag siyang magluto. Diba? Ewan ko anong pansit na yun. Anong tawag sa kanila tong pansit na to. Ang lapot eh. O, diba? Uh, malapot. Iba-iba yung, iba, iba talaga siya. Iba ang luto niya. O, diba? May mga ano na. Masarap tingnan kapag may mga sahog. Mm. Ang pansit, nilalagyan ko talaga ng ano yan. Sinasama ko sa kanin. Kasi parang ang ano no, nakakainin ko yung pansit talaga. Pwera na lang kung marami talaga. Yun. <laughs> Kinuha ko na yung nasa kaldero nila. <laughs> Sabi ko, wala bang iba? Wala na bang kakain? Sabi ko. Ewan ko, ba't ang sarap nila magluto? Hmm, ay tinidor ko na. Hmm. Tinidor na yung pang ano ko. Pati kanin. Wow. Mabasa-basa. May kinchay.
Magtataka yun, wala nang pansit. <laughs> Ewan ko, nasa taas yata siya. Kasalanan naman niya, eh, chinat niya kami. <laughs> O di ubos. <laughs> May paminta. May paminta. Okay. Ewan ko ano tong sahog niya. Mm. Mm. Okay guys. Maraming salamat sa nagbigay. Pansit Cagayan. Bye-bye.